Ayan mga kalingap, uh, welcome back po sa ating channel. At kung bago pa lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At syempre po mga kalingap, huwag natin kalimutan, suportahan si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At kung nakikita nyo ito mga kalingap, ito nasa likod ko. Ayan po, talagang sobrang nakakaawa ho ang bahay na ito. Kaya mga kalingap, samahan nyo ako para babain natin itong kung ano man po ang makita natin sa loob. Ay hindi pa ho natin alam, kaya mga kalingap, babain na ho natin. Ayan. Papasyalan ho natin ang bahay ni, anong pangalan ni Lola?
Lola Tansing po.
Tanting.
Tansing po.
Ah, Tansing po. Ayan po yung uh, Lola ni Tansing po. Ayan mga kalingap, papasyalan ho natin ang bahay ni Lola Tansing. Ayan. Ayan o, konting kuwan lang dito sa kuwan o. It, aroy, yun na nga, mababali. <laughs> Kasi medyo mabigat. Ayun o. Kaya medyo dahan-dahan tayo. Talagang wala. Oh, ayun na. Aroy na. <laughs> Ayan o. <laughs> Hindi ho ako ka. <laughs> Ayan mga kalingap, nabali na. Hindi kinaya yung aking bigat. <laughs> Ayan ho mga kalingap. Kung nakikita niya ho. Andito na ho tayo sa bahay ni Lola Tansing. Ayan. Ayan mga kalingap. Ayan ho, meron pa ho sa si Miming nandito oh. Ayan. Ayan. Ayan ho, ito ho ang loob ng bahay nila. Ning, ito na ba yung loob?
Opo.
Hindi kayo nahuhulog dito? Pwede ning pumasok? Hindi kaya dumiretso ako sa baba? Ning, may aso? Baka mga gatong aso niyo.
Di man po yan.
Ay, andito na po tayo sa loob ng bahay. Kung makikita ho nyo mga kalingap, talagang giba na ho itong bahay nila oh. At ayaw kong pumasok sa loob dahil medyo may kabigatan din ako. Kaya delikado ho tayo mahulog sa uh, ibaba. Kapag nagkamali ka ho, ano ang ilalim nito, Neng? Ilog?
Kawayan po.
Ha?
Kawayan.
Hindi dito sa ilalim. Pag nahulog ka dito, anong...
Ano po, semento.
Ayun. May ilog dito sa ilalim?
Wala.
Ano, sapa?
Ayan ho mga kalingap, ito ho yung bahay nila, talagang lagbasan na ho. Ning, paano pag nag-ulan dito, parte dito sa loob, umuulan din?
Opo.
Umuulan din pala dito sa loob? Paano kapag umuulan, may payong kayo dito sa loob?
Sinusuksok iyo po.
Hmm. Ayan mga kalingap, ano nga ni pangalan mo, Ning?
Lorena po.
Ayan, sabi nga ho ni Baby Lorena. Ilan edad ka na, Ning?
thirteen.
thirteen ka na. Ayan ho, si, nandito si Rowena, thirteen years old. Siya lang ho ang nandito. At kapag umuulan daw nga ay talagang lagbasan na ito. Oh. Ayan ho, mga, mga kalingap, kung makikita niyo ho itong bahay ng ni Lorena. Ayan. Ayan mga kalingap, talaga hong nakakatouch ang mga ganitong bahay. Lalo na ho kung uh, ang uh, pamumuhay ninyo. Ning ano lang ang pinakukunan ng uh, hanap buhay nito si Lola Tansing? Tansing? Ano lang ning ang pinakukunan ng pwede pumasok?
Hmm.
Hindi kaya ako mahulog dito, Ning.
Eh,
Ano ning ang pinakukunan ng uh, pamumuhay ni Lola Tansing mo, Ning?
doon po sa ano, sa agong niya po.
Uh, sa, sa ano kayo kumukuha ng pang araw-araw dito na gastusin, Ning? Meron naman sila, meron, meron din naman.
Wala po silang pa ano pera.
Wala din. Wala rin pira, awa man. Saga, sana ano ning, oh. Ayan ho mga kalingap, kung nakikita nyo ho ito, talagang kahabag-habag ho itong makikita ninyo. Lagbasa na kahit saan ka pumunta, butas. At ang mga naka-dingding, ayan ho, oh, kung makikita nyo mga, yung mga dingding nila ay mga kumot na sira na lang ho. Ayan. At pag tumingin ka sa ilalim, ay talagang uh, butas na rin. Ayan mga kalingap. Ni anong lugar to? Pwedeng pakisabi, Ning.
Ano po, kayunan. Kayunan, ano, balse po.
Alin?
Balse, kayunan po.
Hmm. Si Lola ning pwedeng makausap ning si Lola.
Opo.
Gusto ko ning makita si Lola. And dahan-dahan ho tayo mga kalingap dito dahil uh, medyo ho, hindi ako kaya ng kanilang uh, ayan mga kalingap, oh. Ning pwede ning Ayan, na, nagiba ko na yung isang hagdan eh. Nakakatakot. O sige, Ning, akyat ka na.
Babalik na po ako doon.
Ano ni, ah, hintayin na lang kita dito.
Hindi po yun mabalik.
Ayan ang mga kalingap. Nabali na ho yung tinungtungan. Ay!
Ang sira mo, bro.
Ayan o. Mga kalingap. Wala ho, sobra, sobra talaga yung kwanto. Nabali-bali na ho. Ayan mga kalingap. Next time ho, hindi na ako bababa dito dahil delikado na ho tayo.
Malayo, tuloy lang.
Ayan o mga kalingap, oh, talaga ho.
Puntahan daw niyo.
Ano, kasama ako?
Ano daw?
Ah. Ayan mga kalingap, samahan nyo ako. Pupuntahan ho natin si Lola Tansing. Ayan. Ayan ho si Lola Tansing. Naghahanap buhay ho para sa kanilang, sa kanyang apo. Dito ho ito sa highway lang. Ayan. La, ila anong uh, pangalan nyo ho, La?
Ang ano ko po, Constancia Albalate.
Hmm. Ano ho pang, pang palayaw nyo?
Mayroon pong kuni, mayroong kunching, hindi pare-parehas yung may tansing.
Ayun. Yan ho ang sabi ng apo nyo, si Tansing, Lola Tansing.
Pag dito po, ang tawag sa akin, tansing. Pag yung mga sa ano-ano baga, kuni ang ginagawa nila.
Uh-huh.
Tulad niya, pag naseminar ako sa kung ano-ano baga, ano kuni ang inilalagay nila.
Uh-huh.
Kanya-kanyang palayaw.
Nay, uh, ilang taon na ho kayo, Nay?
seventy na po.
seventy-nine?
seventy.
Ah, seventy na ho kayo.
Magsi seventy-one.
May asawa pa ho kayo?
May live-in partner po ako ngayon, pero nasa bundok nagkukupra.
Hmm.
Gikipag...
Ay, yung totoo niyong asawa nasaan ho?
Ay, patay na po. Matagal na.
Patay na yung asawa nyo.
Dalawa na po ako na balo.
Ay, dalawang beses ka na.
Pantatlo na ito.
Pangatlong balo.
Ano po?
Kailan, ah, baka ho, nakakatakot, wag naman sana mangyari na yung ikatlong pa balo. Halimbawa ho, halimbawa, mabalo pa rin kayo, mag-aasawa pa rin kayo ulit.
Hindi na po siguro. Hindi na po siguro. Matanda na. Wala nang kakayahan talaga.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Sabi ko nga dan sa ano ko ngayon, eh, kung ako lang ay may maayos na bahay, kahit mag-asawa ka na ng iba, hayaan mo na akong sulo dito.
Mm.
Ako kahit ang bubong ko ay ano, yung nipa o kaya yung sa dahon nyug. Hindi ganitong nag-aagnas na yung bahay. Kahit pa paano po may matitirang kang hindi tinutuluan.
Uh,
Ngayon ka, kung ganito na, hindi man na po niya inaabot kasi nakikipag-arawan siya para may pagkain. Kaya sabi ko nga po, Yung tatrabaho niyang maghapon, pagkahapon bibili namin ng pagkain, doon lang papatak.
Ayan po.
Yung halimbawa, ay kung ang trabaho niya ay three fifty o uh, four hundred, bibili ka ng ulam two hundred, mahigit yung isang kilo, bibili ka ng bigas, wala na pong natitira.
Oo.
Kaya sabi ko nga, ako naaawa sa iyo, pero anong magagawa ko, hindi ko na, hindi ko na rin kaya. Noon po dati, nagtulong ako sa kanya. Katulad niya, pag nakikipagtaniman siya ng pinya, ako ang tagaladad, ako ang tagahakot.
Oo.
Pag ano naman, pag nag hahakwat, yung naglilinis po baga na sinunog, tulong din po ako. Tapos pag yung ano naman, natulong din ako sa pagtanim. Eh ngayon, hindi ko na kaya kasi yung tuhod ko nasakit na, tsaka itong ganito ko.
Oo.
Kaya sabi ko, nahihirapan na rin akong maglakad. Ang layo, kung ang lalayo naman ng pagtatrabaho na niya. Eh ngayon, andun siya, nakikipagkuprahan. Eh, da, mahigit na po siyang isang linggo doon, nagtataga-uwi lang nga.
Opo.
Nabisita lang dito. Ay sabi ko sa kanya, hindi ka baga naaawa ka ganitong itsura ng bahay. Wala na akong ma, ma yung magalawan po bang ano. Lahat ng galaw mo ay dinumero na at pag ano mahuhulog na ka ako <laughs> sa ilalim. Pag sabi ko nga, nakakasawa na baga yung ganitong itsura. Hindi ko naman maayos yung gamit. Wala, na, wala man dinalagyan na yung maayos bagang sasalansanan.
Oo. Di ang ginagawa mo nun, iniiyak mo na lang para
Mm, lahat na. Opo, pag ano, pag nag-uulan, naiiyak ako talaga.
mm,
Dati po kasi nung nabalo ako, nangunguha ko ng kahoy. Ipinapatayo ko lang yan, ako na ang nagbubuo. Ano yung pagbubong o kaya ang paggawa ng dingding, yung kawayan lang po ginawa kong dingding.
uh,
Eh ngayon, hindi man na rin niya maabot. Minsan ganyan. Lagi siyang nasa trabaho.
nahihirapan ka na rin nun, Nay.
Ay, hirap na hirap na po ako talaga. Kaya sabi ko nga niyan ay hihingi, nag, nagsubok po ako nakaraan o July din o, hanggang August. Nagpunta po akong Kapitolyo, naggawa ako ng hingi ako ng indigency sa barangay. Tapos nag ano ako, nag doon ako kay gobernador sa Kapitolyo.
Oo.
Sabi ko, ang nakalagay ko po doon, mahingi akong tulong na ma-repair man lang yung bahay ko. Kahit baga panglumang yero, kahit na pangpawid. Ang ibinigay naman po sa akin, abot tatlong buwan, ang binigay sa akin, seven hundred. Nakatatlong balik ako ng dait. Ay ano naman mangyayari yung pasahe ko?
Oo.
Tapos, seven hundred makukuha mo, tatlong balik ang dait.
Oo.
Nag-umpisa ako ng July, nakakuha po ako October.
Oo.
Eh wala naman mangyayari, di man ka makakaano ng makapabahay <laughs> kahit man maliit, hindi ka kaya seven hundred.
Sabi nila pwede pong bumalik ka tatlong buwan uli. Ay, nakakahiya naman pabalik-balik na gano'n, yun ang makukuha mo.
Oh.
Kaya sabi ko, sabi ko dito sa kasama ko, ano, hintayin na lang natin, takloban tayo ng bahay natin. At nagdayo siya ng trabaho sa Candelaria noon.
Oh.
Nagsusulo po talaga ako dyan, sulong-sulo ako, naiiyak ako paggabi. Sabi ko, pag ma, may mga tali po ba gayon?
Opo.
Tinalian ko ng mga kuralon at nag, ano siya, nagang, yung parang nagpuputol na yung mga sa taas, ay maano ka ako, babagsakan ako, di, di makukulob na ako doon sa loob.
Oh.
Kaya tinalian ko ng mga kuralon para pag bumagsak po ka ako, matunog pa naman ba, kakalabas pa ako kahit pa paano.
Oh. Oo.
<laughs> Kaya yun, may mga tali ang kuralon. Tapos sinurukudan ko po sa baba, may mga tukod na yun, maliliit na kawayan sa haligi. Kasi madudukot na rin yung ilalim ng haligi niya.
Ayun o mga kalingap, narinig nyo ang uh, pahayag ni Lola Tansing at saka narinig nyo yung gusto niyang tulong para sa kanya na kailangan man lang imaayos man lang yung kanyang bahay. Ayun o mga kalingap, kung sino man ho ang uh, gustong tumulong kay nanay, open ho ang uh, kalingap para tumanggap sa inyong itutulong para makarating ho kay Lola Tansing. Ano, ano, la, ano pa ho yung last na masasabi mo sa atin uh, sa mga lahat ng tutulong at uh,
Ay kung, ay kung talaga pong matutulungan ako, ay laking pasalamat ko po sa inyo at saka sa mahal na Diyos. Kasi dinadasal ko po din niya na yung bahay ko man lang maayos. Yun lang ang talagang dinadasal ko. Nagpicture din po nga ni ako kanina. Sabi ko, picturean ko yung bahay ko. Saan daw ako pwedeng humingi ng tulong?
oh,
Nagpicture din po ako kanina doon sa likod. Aray, Kaayunan po ito, sakop ng Basod.
anong lugar ho ito, Nay? Anong lugar ito? Kaayunan, uh, Kaayunan Basod.
Kaayunan Basod.
Wala ho itong purok.
Purok uno po ito.
Purok Uno, Kaayunan Basod.
Mm. Opo.
Ayun. Ito ho ang address dito ni Nanay, uh, ni Lola Tansing. Sa ngayon ho, wala yung uh, wala siya di, doon sa kanyang bahay. Uh, nandito siya nakiki... Ayun, bago tayo ngayon umalis ay mayroon ho daw hong request si Lorena. Tatanungin ho natin kung ano yung request niya. Sa lahat ng mga viewers at saka sa lahat na gustong uh, umisponsor kay Rina. Ito ho ang kahilingan niya lang ho dahil nag-aaral ho siya. Kailangan, kailangan niya raw ho. Ayan ho. Ning, ano yung request mo?
Cellphone po.
Oh, bakit uh, kailangan mo yung cellphone, Ning?
Kasi po, pag nagsi-shirts po sa ano po, kailangan po iyon.
Mm, ayan. Ayan eh. Ayan ho mga kalingap, sana ho, meron naman hong uh, mga uh, magbigay ng cellphone para, para kay Lorena. Tulungan ho natin siya. Kawawa naman ho. Sa lahat ho ng mga viewers natin, sana huwag natin kalimutan si Lorena. Ayan po mga kalingap, huwag po sana natin kalimutan Kuya Val Santos Matubang, Ate The Vlog at Kalingap Rab. Ayan po, marami pong salamat.